Isang baliw na lalaki ang nananaksak di umano ng mga puwet ng babae sa Taipei. May isang biktima ang nagsabing nakaramdam siya ng kakaibang sakit at nang hinawakan niya ang kanyang hita, natakpan ng dugo ang kanyang mga kamay. At dahil nakasuot siya ng itim na damit ay walang nakahalata na nagdurugo na pala siya. Isang lalaki ang naglalakad-lakad di umano sa Taipei at random na sinasaksak ang mga babaeng pedestrians sa kanilang puwet. Isa sa kanyang mga nabiktima ay isang 37-year-old na babaeng nagngangalang Li. Siya ay nag-aabang ng bus noong isang buwan nang tinulak siya ng malakas ng 50-year-old na suspect. Noong una ay inakala ni Li na siya ay hinihipuan ng lalaki, pero nakaramdam siya ng sakit sa kanyang hita at doon niya nalaman na siya pala ay nasaksak na. Tiningnan raw niya ang kanyang attacker at minura at sinigawan pa siya nito bago ito umalis sakay ang isang scooter. Nagpunta si Li sa nalalapit na police station at siya ay dinala sa ospital. Kinailangan niya ang 4 na tahi para maisara ang malalim na sugat na iniwan ng attacker. Ayon sa police investigation, ang pag-atake kay Li ay hindi nag-iisang kaso. Noong isang linggo ay naalerto ng pulis na ang 31-year-old na babae nagngangalang Chu ay nabiktima rin ng ganitong klaseng pag-atake. Nag-collapse si Chu sa kalsada matapos siyang masaksak at siya ay sinugod sa ospital. Inaresto ng pulis ang isang suspect na nagngangalang Wang kahapon at iniimbestigahan nila ang motibo nito. Mahigit 3 pananaksak na na naisagawa sa loob ng 15 araw ang nailink kay Wang.